Magandang umaga po kapamilya, ito po si Father Jboy at tayo na po at magkape't Pandasal. Hindi natin maipagkakaila ang balitang E J K o Extrajudicial Killings o ang usapang death penalty para sa mga bilanggong nakagawa ng mabigat na krimen. Hindi lingid sa marami sa atin ang issue ng abortion at mercy killing sa iba't ibang panig ng daigdig. Murang-mura na lamang daw ang buhay ngayon. Ilan lamang ito bilang patunay sa lumalaganap na kultura, ang culture of death sa kasalukuyang panahon. Salungat sa pananampalatayang Kristiyano ang kultura ng kamatayan. Dahil dito, hinahamon tayong labanan ito sa pamamagitan ng pagpapalago ng culture of hope. Paano natin palalaganapin ang pag-asa sa ating kapaligiran? Bilang resulta ng pananaliksik nila Robert Barr at Emily Gibson sa kanilang librong Building a Culture of Hope, kailangan ang positibong pananaw sa buhay o tinatawag nating optimism, ang paniniwalang maliwanag ang ating kinabukasan. Naitatanim ang butil ng ganitong pananaw kapag mapagtanggap ang taong nakapaligid sa atin. At higit sa lahat, nabibigyan tayo ng pagkakataong makatulong sa kapwa. Dito tayo nagiging empowered. Ibig sabihin, nasusubukan natin ang ating kakayahang harapin ang anumang makakapatay sa ating mga pangarap. Kaya manalangin po tayo. O Diyos ng buhay, palaguin mo nawa ang mga butil ng pag-asa sa aming mga puso upang makatulong din kami sa mga nawawala ng pag-asa sa buhay. Amen. Magandang magandang umaga po sa inyong lahat.